Good morning, good morning mga idol. Pulang-pula, rambutan. Sarap.
Walang pasok.
Oh, sarap.
Magkano sa kilo?
Tamo, tamo size.
Magkano sa kilo?
Mura lang.
Oh, lahat na yan, sambatsa.
Ayan, mga idol. Pinakyaw na ho.
Kaya nga ako bumalik.
Pinakyaw na mga idol yung ating rambutan. Maganda ho yung mga size niya mga idol. Quality. Lalaki. Talagang gusto siya sa gulang mga idol. Yan, ayan. Ay, hindi nakakatuloy mo na rin. Ah.
Pero ano naman yan? Ihuhumog ko na yun.
Eh, pupunuin ko nga ito. Sabi eh. <clears throat> Ganyan po pag ninegosyo mga idol, dapat maaga lagi. Para yung paninda natin maaga pa lang nakadisplay na. Yan po yung turo sa atin ng ating mga magulang. Pag ikay nagninegosyo, kailangan mas una ka pa sa tilaok ng manok. Para paggising mo ng umaga, yung mga mamimili, nakaready na po yung ating paninda. <clears throat>
Muna ya, Jojo.
Bawal ang tamad pag ikaw ay nagninegosyo mga idol.
Mura, aba. Kumain ng antibiotic na.
Yan, quality. Naman ninyo mga idol. Saan ka pa? May gayabano. May hinog na tayo mga idol gayabano. Malambot na ho.